Back to Z K Trend. Day off nga kahapon ni na Donny at Belle sa taping nila at may magkaibang ganap nga ang dalawa. At kahit nga hindi magkasama ang dalawa ay talaga namang full pack ang chemistry ng DonBelle. Si Belle nga ay sobrang saya dahil five years in the making ay muli nga niyang nakasama ang mami ng kanyang best friend at best friend niyang mismo na si Billy Torres.
Ayon nga dito sa post, five years in the making. It was nice seeing and catching up with you again, Ren Torres. Till next time.
At habang si Donny naman ay spotted na nagpunta sa event ng kanyang papa at kay Hannah sa Youth on Mission. At pagkatapos nga sa event ni Donny kasama ang kanyang pamilya, ay kagad nga itong nagpunta sa Pibor, Manila. Sinulit nga ng DonBelle ang isang araw nilang day off at talaga namang deserve ito ng dalawa. At nangangamoy nga na may nagregalo kay Belle ng bag na isang Gucci. At alam naman natin na si Donny yon kasi si Donny nga ay brand ambassador nga ng Gucci.